One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Saturday po sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, dito lang ako sa loob ng bahay, hindi na nga ako rumampa. Kahapon, nagpunta kami ng mga co-teacher ko with P E teacher doon sa Lamay, sa yung co-teacher kasi namin namatay yung lola niya ng umaga. Tapos ayun, dumalaw kami nung hapon. So nandun kami. So nakiramay kami. Kaya lang nahuli kami doon sa parang padasal kasi nasa sobrang traffic yesterday. Sobra, grabe. So tapos na yung dasal. Kasi dito isang beses lang sila nagdadasal tapos ayun na, uwian na. Wala nang burol-burol, wala yung, yung parang ano tawag dito, yung lamay ba na tinatawag na katulad sa atin, walang ganon. So isang ano lang, parang lahat pupunta doon ng ganitong oras, tapos ayun, magdadasal, tapos uwian na. Kaya lang kahapon, since nawala yung mga monk, so nag-stay kami doon. So I go with P E teacher, charot. So yan. So masaya naman kasi parang nakita ko yung unity ng bawat isa, yung pamilya na parang alam mo yung tulong-tulong kami. So masaya. Masaya yung feeling kasi parang alam mo na nakakatulong ka doon sa kapwa mo, di ba? So, yon. At eto nga, ngayong araw na to, oh my gosh, marami tayong chika dahil sobrang daming kaganapan ngayon na nagaganap ngayon dito sa mundo ng pageantry. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Ang ating pambato sa Miss Global International ay third runner-up. Ito nga, wala nang iba kundi si Pearl Hong. Mm-hmm. To be honest, nakita naman natin kung ano ang performance na ipinakita niya dito sa competition ng Miss Global International. At talaga namang masasabi ko, ang Miss Global International, isa to sa mga recommended na beauty pageant. Nakita naman natin yung galawan ng mga kandidata, yung mga eksena nila, yung bawat takbo ng show nila ay talaga namang winner. And kudos naman doon sa pambato natin na talaga namang ipinakita niya at ipinamalas niya ang galing niya.
So doon naman sa nagsasabi, dapat second runner-up siya o first runner-up. Guys, be happy kasi at least, di ba, naka third runner-up tayo. Ang importante ay pumasok pa rin siya sa top five. At tayo ang reigning queen, di ba? So, tayo ang nagputong ng corona tapos may third runner-up pa. It's a blessing for us, di ba? So, dapat doon masaya na tayo. So, ako, masasabi ko, nakita ko naman kung ano ang eksena niya dito sa Miss Global at talagang she tried her best na makarating hanggang sa dulo ng laban. And congratulations, Philippines! Diba? So, yon, mabuhay. Isang magandang pambuena mano to para sa atin. Ang nakuha niyang third runner-up ay talaga namang masasabi ko big achievement para sa Pilipinas. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa winner ng Miss Global na ang kanyang evening gown ay katulad ng evening gown din ng isa sa mga naging fifth runner-up naman sa Miss Grand na si Miss Netherlands? Anong machuchika mo dito, Mama Sam, na iisa ang damit nila? Charot. So, ang masasabi ko dyan, syempre sa Puerto Rico, um, parehas nga sila ng damit. So, baka iisa yung gumawa. Tapos, alam mo, pinahiram sa kanya or kaya kaparehas din. Yung kumbaga parang may size A, size B. Parang feeling ko isa yung designer nila. Iisa yung hiniraman nila ng damit. Kaya lang parang Netherlands, tapos Puerto Rico, parang ang layo. Kinapi ba or ano, hindi ko alam. But for me, it doesn't matter kasi nadala naman nilang parehas. At yung mga ganitong evening gown ay pumalo ng bonggang-bongga sa kanilang pageant na sinalihan at nakarating sila sa dulo ng competition. At sa masasabi ko, bongga. So, si Miss Puerto Rico ang nanalong Miss Global International na talaga naman masasabi ko yung beauty niya, wow, ang ganda-ganda. At wala akong masabi sa ganda na meron siya. At ang galing-galing niya sumagot. She deserved the title. And then, kung doon naman pinag-uusapan naman yung, yung gaya-gaya puto maya, wala akong magagawa dyan. Ganun talaga ang mundo ng pageantry. Pero sana iniba na lang ng konti yung style para hindi naman kaparehas na kaparehas talaga. Kasi lumabas na talagang, alam mo yun, gaya-gaya puto maya ang Puerto Rico sa kanyang evening gown. But anyway, nanalo naman siya, title naman siya, so <laughs> congratulations pa din, <laughs> di ba? So, yan! So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano masasabi mo? Miss Charm twenty twenty-four, Miss Senorita Colombia, anong masasabi mo sa beauty niya? Mm, masasabi ko, bongga. Actually, pag tinignan mo siya dito sa photos na to, kamukha niya si Catriona Gray. Kahit ako yung unang kita ko, sabi ko, hala, sabi ko kamukha ni Catriona Gray, tapos in-stalk ko, pinuntahan ko yung account niya. Hindi naman ganun kaganda, te. <laughs> Charot. Hindi naman ganun kamukha ni Catriona Gray. May mga makeup lang or may mga photo siya na, alam mo yon, na magka-Catriona Gray ang peg. Actually, ito lang yung nakita kong kamukha niya si Catriona. Yung iba, maganda. Yung iba naman hindi. Actually, para masasabi ko, photogenic siya. Ganon. At tignan natin kung ano yung maipapamalas niya. Kasi hindi ko naman siya nakita in person para masabi ko, wow, maganda siya. Wow, matakot tayo sa kanya. Sa photos na nakita ko, na-impress ako kasi parang pag tinignan ko, wow, ang ganda naman neto. Nagulat ako tapos in-stalk ko nga. So, maganda siya sa photos na to. Ang lakas maka-Catriona Gray. Pero yung tinignan ko nga, yung ano niya, Instagram niya, hindi naman. Hindi sila magkamukha at hindi sila magkahawig. Ito lang photos na to. So, panggulat, kumbaga. So, nagkataon na magaling ang kumuha sa kanya at gumanda siya ng bonggang-bongga. Kahit din naman ako eh, pag nakita ko yung photos ng ganito, tapos alam mo yon, yung parang nagpa-picture ako, tapos ganito ako, ganda. Diyos ko, ma-impress talaga ako ng bonggang-bongga dahil ang um, beautiful niya dito, <laughs> di ba? So, amazing yung beauty na meron siya. At congratulations kasi ilalaban siya ng Miss Charm twenty twenty-four. At tignan natin kung kakabog nga ba ang beauty niya. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Andra Ting ng Miss Pampanga. Tingin mo siya kaya dapat ang nanalo Miss Pampanga para ilaban ng Miss Universe? Ang tingin ko, ah, hindi. <laughs> Charot. Kasi parang feeling ko kay Cyril talaga mabibigay ang title. Kasi nakita naman natin si Cyril na sobrang tangkad, galing. And then, maganda siya. Maganda si Andra Ting. Parang feeling ko dapat nga siyang ilaban din ng isa pa sa mga international pageant sa Pilipinas. Kung halimbawa, pwede sa Miss Globe o sa Binibining Pilipinas, pwedeng pwede siya. Kasi ang ganda, maganda yung mukha, maganda yung mata, maganda yung katawan. So, ayun nga lang, hindi nga lang masyado katangkadan katulad ni Cyril. Pero yung beauty na meron siya, may ibubuga. Sabi ko nga, pwede din to sa Miss Universe Philippines eh, di ba? Pwede din siya ipadala. But, isa lang ang ipapadala nila. And para sa akin, congratulations pa rin kay Andra Ting kasi at least, di ba, naka-top four siya dito sa Miss Pampanga. At masasabi ko, oy, ilaban nyo to sa iba pang pageant kasi may ibubuga talaga siya para sa akin and winner, di ba? At congratulations. So, natuwa naman ako sa Miss Pampanga.
Panalo, panalo yung mga kandidata nila. Alam naman natin yung mga taga Pampanga, magaganda talaga sila. At dati yung mga beauty queen natin, oh my God, from Pampanga, Abigail Arenas, di ba? So, ayan yung mga beauty na talagang alam mo yon, grabe. Diyosahan ang dating. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato natin sa Reina Hispanoamericana? Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba siya ng bonggang-bongga? Well, ang masasabi ko, winner. <laughs> Winner na winner. Sobrang nakikita ko na parang papalapit na ng papalapit yung competition, papalapit na rin siya ng papalapit sa corona, di ba? Parang yung corona lumalapit na dito kay Michelle Arceo. At nakita naman natin na talagang handang-handa na ang ating pambato na makipagbardagulan para sa coronation ng Reina Hispanoamericana. Ako natutuwa ako sa nakikita ko dito kay ano, kay Michelle Arceo kasi sobrang ini-enjoy niya talaga ng bonggang-bongga yung competition. Sobrang natuwa ako kasi parang nakita ko na iba ang laban na ginawa niya dito. Kasi napanood ko yung laban niya sa Miss World Philippines. Tapos, nasubaybayan ko to eh. Tapos, uh, sa Miss Environment, uh, masyado siyang seryoso doon. Masyado parang nakafocus lang siya doon sa laban. And then, pagdating dito sa Uh, Miss Grand Philippines, nakita ko na ganun din, focus din siya. But ngayon, nakita ko na talaga naman, oh my God, oh my God. Nakita ko na nag-i-enjoy siya. Nakita ko yung happiness sa kanya na tuwan-tuwa siya sa laban niya dito. At natutuwa ako kasi syempre nakita mo nga na nag-i-enjoy siya sa pageant more than doon sa seryosong-seryoso siya na parang ang gusto niya lang manalo. So dito at least kung ano man yung magkahinatnan niya, nagkaroon siya ng mga friendship, tapos nakita mo yung styling niya, sobrang winner, no? So para sa akin, hindi ko kasi nakikita na parang alone lumalatina forever, <laughs> na katulad na makakapal ang makeup siya, hindi. Pinakita niya yung true Filipina beauty niya, yung alam mo yun, yung beauty na meron siya, at yun yung winner sa kanya. I hope na sana talaga siya ang manalo. At naniniwala naman ako, nakakabog naman to ng bonggang-bongga. So, abangan natin yung mga pa-eksena niya. Di ba? Are you excited, guys? Kasi ako, yes. Sobrang excited na ako. At para naman sa sumunod na chika, the Queen from Quezon Province will be revealed on January twenty-seven. Mama Sam, tingin mo sino ba to? Mm-hmm. Di ko alam. To be honest, syempre ang naiisip ko, si Ahtisa Manalo to. Pero kasi, hindi pa natin alam talaga yung announcement na si Ahtisa na ba talaga to. So, abangan natin siya sa January twenty-seven. Kasi ang Miss Pampang, ang Miss ano, Quezon Province, wala silang pageant. So, Ngayon, mag-a-appoint sila. So, kung sino yung ipapadala nila na queen dyan, ayun na yun. So, guys, guess what kung sino to? Si Ahtisa kaya to, <laughs> di ba? So, yun. So, abangan natin. Abangan natin siya ng bonggang-bongga. At, na-excite ako ngayon pa lang kasi parang alam mo yon, uh, patindi ng patindi ang labanan sa ano, Miss Universe Philippines. Tapos yung mga nagdadating ng kandidata, talaga namang masasabi mo, oh my God, <laughs> iba, grabe, sobrang phenomenal woman. <laughs> Oh, di ba? So, yon, may ganon, phenomenal talaga. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Universe Colombia, anong masasabi mo? Isa sa mga kandidata nila si Maria Alejandra Salazar. Tingin mo, Mama Sam, kakabog to? Si Maria Alejandra Salazar ay isa sa mga naging reyna Hispanoamericana noon. At syempre, yung beauty na meron siya, talaga namang masasabi ko, wow, maganda talaga siya. Oo. So, hindi ko alam kung siya ang mapipili ng Colombia maging isang Miss Universe candidates nila o isa sa mga maging Miss Universe Colombia ngayon taon na to. Nakita naman natin ang inoffer ng Miss Universe Colombia nila nung nakaraang taon, nakarating ng top five, kinabog pa nung twenty twenty-three, ah, twenty twenty-two, di ba? So, talagang level up sila. So, ngayon, title talaga ang gusto nilang makuha sa Miss Universe at hindi ko alam kung ang Colombia ang magta-title. Pero kung iisipin mo, ang laro ng Colombia sa Miss Universe talagang palaban eh, no? Kumakabog ng todo-todo. Sa totoo lang, medyo nakakatakot din talaga ang Colombia kalaban kasi iba, iba yung mga kandidata nila. Talagang may ibinubuga talaga sa Miss Universe. Medyo hindi lang talaga sila nakakauwi ng corona o nakakasungkit ng corona. Pero grabe, may binubuga. And I'm so excited. Excited sa magiging kandidata nila. So, yon yung abangan natin. At para naman sa huli natin, chika, Mama Sam, bagong reyna ng Miss Universe Philippines, Pampanga. Anong masasabi mo kay Cyrille Payumo? Si Cyrille Payumo nung gabi, ang ganda-ganda niya doon. So, ang tangkad-tangkad. Gusto ko yung, yung beauty na meron siya kasi ang lakas maka Charlene Gonzales, ang lakas maka Susmita Sen, <laughs> ganon. Yung beauty na ino-offer niya. So, si Cyrille Payumo, kung beauty ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan. Maganda ang Cyrille Payumo. Maganda din yung tangkad niya, yung height niya. Gusto ko lang sana uh, mag, ano pa siya, i-develop niya pa yung kanyang pasarela. Yung pasarela na may landi.
Ah, sana makitaan natin siya ng ibang atake. Kasi parang feeling ko, pwedeng-pwede mo to dalhin talaga sa Miss Universe. Plus, gusto ko kay Cyril siguro mas parang pagtuunan niya ng pansin yung body shape, kung paano siya magkakaroon pa ng hugis ng katawan. Kasi ang tangkad, tapos ang ganda ng legs, ang ganda ng, ng height. Gusto ko siya, promise. Ang ganda ng mukha, ang ganda ng styling. So, yon. So, sana ma-develop ng team niya kung ano pa yung mga dapat i-develop sa kanya at kung ano pa yung mga gagawin nila. Parang feeling ko si Cyrille Payumo, ang laki ng laban niya sa Miss Universe Philippines. Ang lakas ng laban. And then, of course, mag-focus siya sa kanyang com skills kasi syempre, kailangan talaga kumabog ka sa com skills. Marami siyang pwedeng gawin, marami siyang pwedeng i-offer kung beauty, styling, I think. Marami siyang pwedeng gawing magic para mas mapansin yung beauty niya. Kasi talaga namang kapansin-pansin. Yung ganda ng mukha niya, grabe. Ang lakas mukha Charlene Gonzales, alam mo yun? Yung parang nakita ko sa kanya sa laban niya sa Miss Pampanga, si Charlene Gonzales noon lumalaban ng Miss Universe. Ganon! So, grabe, no? Winner. Matangkad pa siya kay Shamcey Supsup. Eh, si Shamcey Supsup, matangkad na. So, parang feeling ko, sabi ko, ang ganda ng height nito. Maganda to para ipadala sa Miss Universe. Alalahanin ninyo, iba ang tangkad. <laughs> Di ba? Kapag tangkad ang pag-uusapan, nako ga, magpanalo yan. Kasi, iba kasi ang dating kapag ang beauty queen matangkad tignan. Kasi mas mapapansin, mas parang kakabog. Oo. So, kailangan lang nito ng bonggang-bonggang transformation para mas makita yung galing niya. So, yon. So, yun lang yung akin. Wala na kayong dapat pang ano, intindihin, kundi ayusin lang ninyo ng maayos yung kanyang transformation to become a candidate sa Miss Universe Philippines. Kasi importante yon. Kung ano yung nakita nyo dito sa, sa provincial pageant, hindi nyo dapat dalhin yan doon sa ano. Dapat baguhin ninyo yung atake or i-develop pa ninyo, i-level up ninyo. Kasi syempre, national pageant na to, eh kung gusto nyo ng corona, eh pag-aralan ninyong maigi kung ano yung i-offer ng pambato ninyo para pagdating doon, kabog ang beauty niya, di ba? So, yun lang ang akin, yun lang yung mabibigay ko talaga na comments. Kasi para sa akin, magaganda naman sila, eh, magagaling naman, may ibubuga naman. Kaya lang, syempre, hindi tayo dapat makontento sa maganda ka na, magaling ka, matangkad ka. So, dapat i-develop mo pa yon or i-level up mo kung ano yung pwede mong mai-offer Para pagdating sa Miss Universe, mas kakabog ang beauty mo. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang likes ng video natin today para syempre laging bongga, di ba? So, sa inyong lahat guys, maraming maraming salamat. So, guys, syempre, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa Kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.